Ito na.
Tubig, tubig.
Kung maglalaro dyan ng mga buti ha.
Mainit.
Baka kay mga dali diyan.
Ala. Ayun.
Yan ang ganda ng pagkapala na rito. Arito yun to yun. Isang bilad.
Oo.
Pwede pa ba yun?
<laughs> Baga. Ito ba one five to, Alvin?
Mm.
Yan, ang gara po.
Kukuha ka ng binibenta.
Magbibinhi tayo nito.
Ah, ang ganda. Isang bilad na ito. Kuha na.
Isang bilad ano.
Isang bilad na. Pwede nang pabayo.
Panalo po sa init.
Baga. Naroon sila. Yan oh.
Ha?
Hiwa-hiwalay ang nagapas.
Ito po ay kay, kay kapanganay na paani. Diyan, tulong po tayo.
Yan, naroon sila yun oh.
Ah. Bali kami po yung lima.
Ang ganda.
Bisak ay ano.
Ah, bisak.
Aba, ay ito pala kailan pa lilinis uli. Mahuhuli, mahuli na ito ano.
Hindi. Papatubigan na. Bahala na, pati.
May baka buong may ay init ano.
Ah, di oo.
Di June, July pa baka ikaw makakaano dito ulit.
Bahala na.
Patay din dito ang kamote pag ganito ka tigdas.
Kaya ba eh?
Oo.
Maganda ang pinapalaya nito.
Ang ganda.
Ilang, isang, ilang kibis, isang puno.
Hindi na rin.
Wala rin ito na ito, ano.
Hmm. Sa madalang pala ito.
Isa pinapagdala nila ah.
Butit ito'y gumisak ay ano na ano.
Ah, mabuti nga't may laman na.
Ay kung wala ay
Kumbaga nakasapaw na.
maayapang.
Ay kung yan ay bago lang nasapaw, ay di yan ay sira ulit.
Ayapang.
Ma malintog ano.
Ganda. Ito talagang mabababa lang ang variety.
One five.
Diyan tayo kukuha ng binhi. Ito, ito.
Ito ang magandang pamanahon.
Pwede na ito ah. Kuhanan dito ah. Oh, ang ganda yan oh.
Oo.
Wala nang kaberde-berde yan oh. Wala. Mm. Yan po oh.
one hundred percent na po.
Mga kabispre, <laughs> wala nang kaberde-berde. Oh. Ito po na may ibibilad natin. Pangkain. Yung iba. Yung iba po pambinta. Ay talagang aray wala. Wala nang berde. Yan ang kuha ng, ng bigas na yan.
Wala nang ibang huling palay ko din.
Wala na. Yan na lang.
Ito na ang last ano.
Oo.
Dito na po palang graduation.
Yan ay hindi na gaano resiko ay gawa ng lahat ay hinog.
Maganda na po ang pagkahinog.
Ilang araw na lang at di pa sana ano.
Hindi rin.
Hindi pa naman.
Pero maganda oh.
Kaya sabi nga ni Kuya Peter, sabi ba ay tatlong tatlong kuwang kulangan. Isang gayon daw niya.
Hmm.
Isang kimis ay tatlo lang
Tatlong puno.
ng puno.
Ito po pati madaling palay. Ito yung napakadaling palay. Ako din.
Oo, ito na nakaraan nung kami tatlo ni ni Chong, Pilimon at saka si Arako.
Oh.
Mamaghapon namin kapasin itong tatlo.
Ay manipis ay.
Noon ano. Oo. Ay ngayon ay hindi kaya. Makapal ngayon ng palay. Oo ah. Dito.
Tigkal po naman ay. Oh.
Bumalagtas na.
Nakachinilas. Ako nakachinilas din ah.
Ay, ay ako nakatsinelas ah. Oh. Yan.
<laughs>
Ay dito po ay ganito talaga kalakaran pag tag-init. Ay ayos po naman oh. Maganda po sa ating palay ay naka reserva na ba? Ibig ko sabihin ay kung kung ito ay bago lang nasapaw ay nakakaawa, wala akong maaani.
Siya nga. Ayapang. Ah, ano tawag dun? Ano? Ayapang ano?
Oo, kaya pang na eh. Mabuti at nung kuwan ay hinog na. Ang palay ba ay may laman ah.
Ay, oo.
Umate.
Naay po ang ating mga kasama oh. Nakachinilas ano Kuya Samuel? <laughs>
Ah.
Nakachinilas, kahit nakachinilas.
Kanyas nga.
Ay, siya nga pala, no.
Bye. Nawire.
Pagkatindi ng init, yan ang hahanap natin, init. Napasobra naman.
Sumubra. May pala takbo.
Ay, ayos la, sisilong at iinom.
Ah, nakatsinilas din pala si Arako.
Oo. Eh, malalap no.
Nainit naman na, ano?
Pagkain ng lupa ay ba.
Siya nga.
Talagang.
Matatagalan pala ito bago malinis, ano?
Mm.
Naigisak. Ay, yung kaibabaw, ibabawan.
Bisak. Lahat yan.
Hindi. Aba.
Hanggang doon yan sa bulwagin.
Ito mo ang ano, nawiray, oh.
Nawer eh. Halos lahat yan. Pati kangga din, gisak na din.
Sisilong.
Pati inyo ah, gisak na.
Lahat.
Oo, sa tatay, gisak na.
Awere.
Silong.
Awere ang init.
<laughs>
Init ng araw, init ng lupa. Ah, ah.
Init ang ulo, hindi naman. Hindi.
Mamaya.
<laughs>
Tapos.
one five two. Are kay Buga, ano? Ah. Ah, gisak lahat.
Napuntahan ko na, sabi ko sa Makaluan na mag-tracer.
Ah, hindi na bukas.
Oo.
Para.
Gawa na para pagkatapos nito na kung na dire-diretso na.
Tubig, tubig.
Huwag maglalaro dyan ng mga buti ha.
Mainit.
Baka kay mga dali diyan.
Yan ang ganda ng pagkapala na rito. Arito yung tuyon, isang bilad.
Oh.
Pwede pa ba yun?
<laughs> Baga.
Ba par? Para nasa tabi ng ihawan ay.
Ah, pa.
Anong Kuya Sanjo?
Aba. Talaga meron may may takbo eh. Yung init ng araw, tapos ay init ng lupa.
Init ng ulo.
Ah, mamaya ang init ng ulo.
<laughs> At saka pagdating mo wala pa sinaing ano eh talaga init init.
Putang ganong yan, balibag yung kaldero. <laughs>
<laughs> Yun ang init ng ulo ano.
Ha?
Tapos pagbalik, pag, pag may mumug pa, diablo ka sa kagaling bata ka, linti kayo.
Diyan ka layo, diyan ka lang.
<laughs>
Diyan ka layo. Baka kay maas din yan. Init na init ay.
Pinunta.
Naan, diretso na po uli. Ah, ah, talagang uminom laang. Mainit. Isang bilad, ano ora ko?
Oo.
Para nakabilad na.
Ah, lalo na yan. Bilad sa hayang. Ay, ari na yan.
Wala nga oh. Hmm.
Pabay. Ari na ipabayo.
Ari po, ibali pa dito. Dito na tayo nakapunta. Yan po ay dito na hahakutin. Kumbaga dito na magsisimula. At maalwan po ng malakaran. Ah, nagisak naman lupa ay. Oh.
Yung pong ganito kung lalaki ang kang titigas ang pinitak, pwede ho dito ang harvester. Oh. At saka yung medyo mabababa ang ano, mabababa ang pilapilan. Yan, ari po. Yan, pag po ganito kang tataas, pasok ang harvester. Kaya yan, eh pero pag hanggang dibdib po, tapos maliit yung pinitak, mahirapan. Ay, sa harvester, ari, ilang ikot ano? Sa harvester. Pag may sampung paikot ay, yari agad. Nahalbok pa yan, oh.
Nahalbok. Tuyo na eh.
Oo.
Promisiko mo nito, kakaunti na, no?
Oo.